Arestado ang isang Vietnamese national matapos magwala at manaksak ng tanod sa Maynila. Ang sospek kasi nahuli sa akto ng tanod na may ginagawang kababalaghan sa tabi ng kalsada. Magbabalita si Dave Abuel.
Kita sa CCTV video na ito ang paghabol ng mga tanod sa lalaking hubot-hubad sa Arellano Avenue sa Malate, Maynila pasado alas 10 ng umaga kahapon. Pinagpapalo nila ito ng yantok pero nanlaban at pinagsasapak ang mga tao sa paligid. May hawak pa palang screwdriver ang lalaking hubad na isang Vietnamese national. Ang ugat ng kaguluhan, sinita raw ng tanod ang suspect na nakilalang si Lingok Tang. Nahuli raw kasi itong pinaglalaroan ng kanyang ari sa tabi ng kalsada.
Nakahubad daw, nagda siya, tapos may hawak siya screwdriver. Hinarang siya ngayon ng isang tanod namin. Pag-arang sila, sila naman yung nagpambuno. Pati yung kasama kong tanod, may tama sa mukha, tama kung saan saan.
Diniretso siya sa embassy ng Vietnam dahil hindi marunong mag-Ingles. Wala rin siyang maipakitang passport.
Actually, ang sinabi niya lang, yung pangalan niya lang doon. Then, doon sa pagpunta niya doon, parang stress yung tao. Wala siyang maipakitang passport or whatsoever na documents para sa identification.
Mahaharap siya sa kasong alarm and scandal, physical injuries at grave threat. Habang ang tanod na si Jerry at isa pa niyang kasama, nagpapagaling sa tinamong saksak mula sa screwdriver na hawak ng suspect. Para sa 1PH, Dave Abuel, News 5.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.